Saan ka galing, re? Ha? Saan ka galing? Saan ka galing?
Ito sabi ko.
Sa inyo?
Oo.
Oh. Mano ka? Lale. Hingi ka ng pera, ne?
Hmm.
Hingi kang pera, ne?
Okay.
Na? Uy! Nagugas ka na ng plato. Ne! Hugas ng plato. Na? Daan sa may sina, daan pang hugas, oh. Hindi ka man naghugas. Yatang one hundred. Ay, hindi. Gusto na ito, orange lang eh. Oh. Hawakan mga pare. Orange lang to eh. Oh. Pwede na yan. Ay, hindi.
Wala.
Barya, barya lang. Wala. Bu. Walang barya, bu. Oh.
Eh, ayoko yan.
Arte! Ibig sabihin na mo to.
Ayaw na.
Dati di mo naman alam yan.
Ayoko.
Ayaw ng barya. Oh.
Puta ka.
Oh, teka lang. Alam mo.
<laughs> Ay, ayoko yan.
Ayaw. Oh, bigas.
God?
Oh, sa'yo yan. Oh, isa ka sa'yo.
Ayoko.
Salo.
Ayoko yan. Hindi na.
Ayan ah.
Ayoko yan.
Nanalo ko ng bigas.
Ayoko yan.
Ayaw ng bigas.
Oh, teka lang. Bibilangan ko siya pare.
Ah, sige.
Ayun talaga. Ayan lang. Ayaw mo yan.
Ayoko yan.
Bah, nakakakilala na ng pera. Oops.
Ulit!
Oops. Oh. Pam, pang, pamasahe ng sa Honda. Ha? Oh. one fifty ah.
Pa!
Saka titira.
Tara!
Oh, okay na yan.
Oo.
Oh, good na yan ha. Magastos ka. Ne.
Okay, babalik ako.
Oh, balik ka na.
Oo, ako down.
Kuha ka namin. <coughs> Ne. Ikaw taga-ugas ha. Pa pasaudin kita.
Pa, ulit ka na.
O, isa pa.
Ay, ayoko na, ayoko na. Ayoko na.
Ayaw ng barya.
Ayoko na.
Ayaw ng barya! Dati hindi naman siya nakakakilala ng pera eh. Ngayon, nakakakilala na. O, resibo. Gusto mo? Uwi ka na.
Ayoko na.
Magkano ba yan? O. Balik ka. O, balik ka. Dali mo na yung bigas sa inyo. Sige na. Ano, babalik ka?
Di na.
Oo. Hugas ka ng plato.
Oh.
O, ligpit ka na. Ligpit. Ligpit mo na yan.
Okay.
Tama. Tapos walis. Walis. Ito na. Bagal. Bagal. Hindi ka matatanggap dito. Mabagal ka. Bagal mo eh.
Ano ka ba, Le? Babae, lalaki? Ba- babae, lalaki ka?
Da.
Ikaw, babae ka ba, lalaki?
Yeah.
Babae, lalaki ka? Hindi.
Ah.
Babae ka o lalaki? Oo. Oh. Pag titimpla kang kape, huwag mo nga titikman, ha? Timpla lang. Ha? Le. Ha? Le, le. Bakla ka eh! Le! Le! Tingnan mo yung, tingnan mo yung kanya, oh.
Tuhod niya.
Tingnan mo yung tuhod, papunta agad.
Magkasalo, magkasalubong eh.
Le! Le, bakla ka, le! Bakla ka! Ano?
Yung bigas mo, le, oh.
Le! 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 Uwi mo to! Uwi mo! Dito ko lalagay, ha? Kumain na kayo? Ah, ano bang pag mo? Okay, sige. Video to.